Guys, magbuwad na kita. Sugod na lat buwad kay taas na ang adlaw, init na. Oh, sa mga ganahan dira mo palit og buwad, order lang diri sa amon. Ari na si Master King Langaw. <laughs> Ang among
Mga guys, nindot kayo, mga guys, oh.
Ah, mga katambak, dagko nga katambak og nano ni siya? Lapu-lapu. Fresh pa kaayo. Nya nindot kay ini ipamahaw, paniudto, panihapon. Oh, ari guys ha, gwapo kay ang among tigbuwad, fresh pa from the sea.
From the sea.
<laughs> Wa pa'y mga langaw, guys, ha.
Mga madlok ng langaw, guys, kay init na.
<laughs> Oh, lami kayo, sino dira ganahan mo order? Pwede na gid ka mo pa-deliver sa amon. Labi na adtong mga ara dira sa Cebu, pwede na kami mo deliver ha. Damo ni siya nga buwad. Adto pa sa merkado ang iban. Ini pwede ni siya ang mga labtingaw ni, dili kayo uga. Ari katambak. Nano pa ning iban? Ini lipti. So, ari palat kita chukitok nga buwad. Ari ay ina. Pili lang kamo guys ha, sara hapon wa na uga na ni tanan. Oh. Gwapa kay ni pagkabuwad, dili parat. <laughs> Wa pay langaw, di pa manakop si master. <laughs> Gutom na man mga pato, guys, kay wa nay langaw. Mga pato, kumusta? Wa pay langaw mga pato ha. <laughs> Oh, wa na kay langaw. Wa na langaw. <laughs> Ari pa, may ari pa ibuad ang aton ka master. Ating Master King Langaw. <laughs> Si Tumi. <laughs> Oh, fresh pa kay na, fresh from the sea. <laughs> Tarong nga gud og buwad, sir. Kay bound to Cebu ining aton. <laughs> Oh, may ari lat kita ibuwad nga nano siya nyor?
Tabugok.
Tabugok. Limpyo kay ini mga guys, dili pagod parat ha. Ari lat kita ito. Para sa mga hilig og ito, dili ni parat. Naari ang akong anak nga gwapa, ambot kung gwapa ba ni or gwapo, wa kasabot. <laughs> Palangga. Yehey! Ari na mga guys ha, PM lang sa ganahan mo palit og buwad. Fresh gyud ni kaayo. <laughs>